Dito tayo ngayon guys sa Diwata Pares Overload. Ayan. Ito yung place ni Diwata. Yung place na kung saan sinasabi na masarap daw yung pares. Ayan yung bahay na bago ni Diwata. Ayan o. Ayan, sa likod ng van. Ayan, si Paring Ditoris. My friend. Pare Koy, ano masasabi mo pare Koy kay Diwata pare Koy? Sa pares niya pare Koy?
Walang tubig.
Walang tubig. Lanta pa yung kanin. Di ba?
Bahala tayo.
Sayang. Sayang ang pila ko dito guys. Masarap pa yung tag seventy pesos na pares doon sa amin. Hindi talaga maganda. Ito yung place niya. Yan o. Lanta yung kanin, walang tubig, yung soft drinks hindi rin malamig. Uy, nako. Sige na, babay na sa inyo.